And so magandang araw sa inyong lahat. Uh, tayo po ay medyo na nabigo sa interviewin dahil ayaw po nila mapalabas sa, sa T V. Pero ngayon, mayroon po ako ipapakita sa inyo. Ito po ay isa sa uh, pwedeng gawin na palaman sa tinapay. Uh, uh, pwede rin po ito, ginagawa rin po itong asukal. At eh, sa, saan po ba galing ito? Kung saan po galing, ipapakita ko muna sa inyo bago ko ipakita kung ano yung kanilang niluluto.
Damay! Damay! Ginamay bola!
Ito po yung ating uh, kukunan, yung ating uh, titingnan, yung pinagkukunan nung uh, sinasabi ko sa inyo na pwedeng gawin uh, palaman, pwedeng gawin siyang, uh, siyang asukal. Ito po yung pinagkukunan.
Si Kuwan doon, si...
Ito siya. Ang tawag po dito, nipa, uh, nipa.
Ba't na umalis yung mga player? Ay, ay, ba't umalis yung mga player?
Pero, ano yung pinagkukunan? Ang pinagkukunan po niya itong yung bunga.
Kay kay Ate Jack.
Ito. Yun po yung bunga. Tapos, dito po sa bunga,
Inahan pa man din ko.
pinuputol po ito. Ayun. Uh, pinoproseso po ito ng, ng marami, maayos na, na proseso.
Sabi ng
At uh, pinuputol po itong bunga. Tapos, uh, tinatawag yung sinasanggitan. Ano po? Tapos, pag sinanggitan na, ganito naman. Merong malinis na ganito. Ito, dati po ang ginagamit sa ganito ay uh, tataya o tinatawag na bamboo. Yung bamboo, kawayan ang ginagamit sa ganito. Pero sa tagal-tagal rin na panahon at uh, na-improve din, nakita rin na pwedeng gamitin itong galon. At eh, dito sa paggamit na ito, ito po yun. Oh. Yan. May laman po siya. Pero kapag ito po ay laging malinis, uh, pag lagi siyang malinis at inilagay mo dito, tuwing umaga, in uh, almost uh, every eight hours, pwede po siyang kunin yung kanyang tuba para gawing asukal. Since hindi po naman siya gagawing asukal at gagawin pong gagawin po naman siyang uh, santan or pulot, ay ipapakita po namin sa inyo kung paano naman yung paggawa ng pulot.
Sa paggawa po ng pulot, makikita po natin, ipapakita ko sa inyo. At uh, doon sa iba pong mga mga ginagawa natin, yung paggawa ng lambanog ay nariyan po, pwede po ninyo panoodin. At yun po ay kinuha ko, uh, kinuha ko yung uh, video ngayon sa bahagi po ng Burdeos, Quezon, sa isa sa malaki ng pinagkukunan ng uh, lambanog.
Sali ka sa basketball, Philip.
At ngayon po, tingnan natin kung paano ginagawa yung uh, pulot mula sa sasa o mula sa Nipa Frutica. Nipa Frutica po dahil galing sa kanyang uh, sa, sa bunga ng sasa. Ito na po. Nandito na tayo. Ito yung, kuya, ito yung tuba.
Hindi, ito na.
Ah, ano ito? Wala na.
Tubig na po ito.
Ah, ito na yung yung laman ng uh, galon. Ito na yun. Niluluto siya. Ah, pagka matagal mo na niluluto, ito na po ang, ang nangyayari. Ito na po yung nangyayari. Yan. Pag, uh, pag siya po ay na, nakati na, medyo nakakati o malapot na, inaahon na po siya at yun na po ang tinatawag na pulot. Pwede po siyang pantamis at uh, pwede rin po naman siyang palaman sa tinapay. At isa po rin bahagi nito, yung may pros, tamang proseso rin sa paggagawa ng asukal. Pero kung makikita natin, mayroon po siyang palutang-lutang.
Kamuting kahoy po yun.
Ayun, kamuting kahoy daw. Kuya, anong, uh, anong tawag ninyo sa ganito?
Pulot po.
Oh, pulot. Pag nilagyan ng kamuting kahoy, anong tawag doon sa...
Ay, wala lang. Ganyan lang. Pantamis lang yung, napatamis lang po yung kamote.
Ah, kasi doon sa iba, ang tawag dyan, niluntog na kamuting kahoy.
Ah,
Oh, ay bakit po ninyo tinatanggal yan?
ngayon po yung muna dapat itanggalin.
Ah, marumi. Ayan. Yan ba ay pinagbebenta po ba ninyo?
Hindi po. Itong pa naman lang sa tinapay.
Yan, pampalaman lang sa tinapay. Pero pwede rin po yung pangkabuhayan, ano po?
Ayun po.
Kung uh, marami.
Hmm.
Yan. Ay, kumusta po naman ang inyong uh, ang inyong hanap buhay dito?
Yeah. Um, maayos na naman po.
Hmm.
Kahit pa paano nakaka...
Kahit pa paano po ay nakakaraos.
Hmm.
Ayan. Ay, ilang anak, ilan po ang anak mo, kuya?
Wala, wala po akong ano.
Ah, wala kayong anak.
Wala.
Ah.
Wala akong Nasa bakulod ng bata.
Ah, nasa Bacolod. Ah, ito lang, dito lang kayo nag, ano, no? Nag, uh, maliban sa ganitong ginagawa ninyo, ano pa po mga ginagawa ninyo?
Ay, luluto ng lambanog.
Lambanog. Yan. At doon po sa pagluluto ng lambanog, mapapanood na rin, mapapanood po ninyo, may mga previous po akong uh, uh, documentary about sa lambanog. Mga ilang oras kuya niluluto yan?
Basta tagal po ito. Tagal.
Ano yan? Punong-puno yan.
Ito po puno. Nung isa ko lang, tapos nung uh, ega na, dinadagdagan po.
Ah, dinadagdagan. Ayan.
Hanggang sa maubos po yung lulutuin.
Ah, angat, pakiangat mo nga kuya ang kamuting kahoy. Ayan. Bakit po wala yung balat?
Aba, eh, wala na po. Kaya po na.
Ah, yung unang balat lang na. Yung kulay puti yung balat.
Wala na po. Hindi po namin sinasama yun.
Oh, masarap yun.
Hindi po namin sinasama.
Ayan po, ang pagluluto po na pulot at mamaya po pagluto na ay titingnan po natin. Uh, atin po titingnan kung ano yung resulta. At saka, saka yung kamuting kahoy titingnan po natin. At titikman din natin kung siya ay masarap. Kaya po doon sa mga makakapanood ninyo, tamang proseso, pwede ko po sa inyo ituro. At uh, ang inyong pong lingkod ay marunong din po magawa ng ganito. At pwede po kayo mag-subscribe at i-share na rin po ninyo ang uh, dokumentaryong ito. Maraming po salamat.